Isa ka din ba sa naghahanap ng mabisang solusyon upang mapuksa at mapalaya sa bahay ang mga pesteng surot? Sa video na ito ay ibabahagi namin ang mga epektibong solusyon para mapatay at tuluyang mapalaya sa ating mga tahanan ang mga pesteng surot. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa channel na ito ay huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago naming upload. Ang mga surot ay maliliit na insekto na kulay kape na nagdudulot ng matinding iritasyon kapag ikaw ay nakagat nito. Bagaman hindi nagdadala ng sakit, maaari pa ring maka-impeksyon ang kagat nito sa balat. Kaya naman, dapat silang puksain dahil malaki ang perwisyo ang dulot nito sa atin. Tinatawag itong bedbug sa English. Kadalasan matatagpuan sila sa mga sofa, kama, unan, at iba pang gamit sa bahay. Ang mga surot ay mabilis lang magpadami. Tinatayang daan-daang itlog ang kayang i-produce ng isang babaeng surot. Kaya naman, kung hindi agad sila mapuksa, ay tiyak na dadami ang mga pesting ito sa iyong tahanan. Narito ang mga epektibong solusyon para mapalayas ng tuluyan ang mga surot sa bahay. Pagbibilad sa araw. Ang pagbibilad sa mga gamit na maaring pinamamahayan ng surot ay isa din sa magandang opsyon para mapalayas ang mga surot sa bahay. Kayang patayin ng matinding sikat ng araw ang mga surot. Para tuluyang mapalayas ang mga surot, ibilad sa matinding sikat ng araw ang mga gamit sa bahay tulad ng matres, sofa, at iba pa na katulad nito sa loob ng 4 hanggang 6 na oras. Zonrox o bleach. Isa sa maaari mong subukan upang masolusyonan ang problema mo sa mga surot ay ang paggamit ng bleach o Zonrox. Ang bleach ay isa sa karaniwang ginagamit upang patayin ang mga bakterya sa ating mga tahanan dahil sa nagtataglay ito ng matapang na sangkap. Maghalo lang ng parehong dami ng bleach at tubig sa isang sprayer. At ito ang gamiting pang-spray sa mga lugar kung saan pinamamahayan ng mga surot. Alcohol. Ayon sa Healthline, ang isopropyl alcohol ay kayang patayin ang mga surot at mga itlog nito. Kapag direktang tinamaan nito ang surot, sisirain nito ang nervous system ng surot at unti-unti itong matutuyo at mamamatay. Mag-ingat lamang sa paggamit ng alcohol dahil ito ay flammable. Iwasan mag-spray sa mga lugar na pwedeng pagmulan ng apoy katulad ng stove at iba pang katulad nito.
Hair dryer o heat gun. Kung mayroon kang hair dryer, maaari mo din itong gamitin bilang pamatay surot. Ngunit hindi masyadong malaki ang epekto nito para mapalayas ang mga pesteng surot dahil kailangan mo ng temperatura na umaabot sa 104 hanggang 122 degrees Fahrenheit para mapatay ang mga surot sa bahay. Itutok lamang ang hair dryer sa surot at iset sa pinakamainit na level. Maaari ding gumamit ng plantsa sa damit para mapalayas ang mga surot. Dishwashing liquid. Ang dishwashing liquid ay isa din sa maaari mong subukan bilang pamatay sa mga pesteng surot. Kapag direktang tinamaan ng dishwashing liquid ang balat ng surot, ay unti-unti silang mamamatay dahil nagtataglay ito ng strong irritants at surfactants na sumisira sa outer shell ng mga surot. Dagdag pa nito, ito ay nagtataglay ng mabangong amoy na karamihan sa mga pesteng insekto ay hindi kayang tiisin, na makakatulong ng malaki para maitaboy ang iba pang pesteng insekto. Maghalo lang ng 125 ml dish soap sa 100 ml na tubig at ilagay ito sa sprayer at gamitin itong pang-spray sa mga lugar na maaring pinamamahayan ng mga surot. Vinegar o suka. Isa sa pinakamurang solusyon upang patayin at palayasin ang mga surot ay ang pag-spray ng suka. Sinisira nito ang nervous system ng mga surot kapag direkta itong tumama sa balat ng surot na unti-unting papatay sa kanila. Fabric softener. Ang pag-spray ng fabric softener ay isa din sa mainam na opsyon upang maitaboy ang mga pesteng surot sa higaan. Bukod sa nakakatulong na maitaboy ang mga surot, ito din ay nagbibigay ng mabangong amoy na kinaayawan ng mga surot. Vacuum cleaner. Ang paggamit ng vacuum ay isa sa pinaka-epektibong paraan upang makontrol ang pagdami ng surot sa bahay. Nakakatulong ang paggamit ng vacuum upang matanggal ang surot pati na rin ang mga itlog nito. Regular itong gawin upang tuluyang mapalayas ang mga surot sa bahay. Ang mga remedyong nabanggit ay ilan lamang sa kadalasang ginagamit na panandaliang solusyon para mapalayas at mapatay ang mga surot. Ngunit kung may kakayahan naman na magbayad, mas mainam pa din na magpatulong sa mga pest control services para tuluyan silang mawala. Ang pagkakaroon ng surot sa bahay ay hindi palatandaan na marumi ang iyong tahanan. Maaring nadala mo ito sa bahay mula sa mga lugar na pinupuntahan mo katulad ng sinihan, hotel at iba pa na pinanggagalingan ng surot. Agad na puksain ang surot sa bahay upang maiwasan ang pagdami nila gamit ang mga solusyon na binanggit namin sa unahan ng video na ito.
Kung mayroon kang solusyon na ginagamit na hindi namin nabanggit sa video na ito, ay ibahagi lamang ito sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, i-like at i-share ito sa iba upang marami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si UCL. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless.